Paligoy-ligoy pa yung reaction dahil nag-file ng reso si Senator Trillanes na paimbestigahan daw kayo doon sa inyong allegedly yung nakuha daw ho ninyo sa gobyerno.
Ah, unang-una, ah, sabi ko, ah, bukas kaagad. Sana eh, magpatawag na ng ah, investigasyon si Senator Trillanes para habang nandiyan pa siya sa loob ng Senado. Mamaya, pag nagtago na siya, paano siya magpapa-imbestiga? So, bukas na po kaagad para lumabas ang ah, katotohanan at ah, ah, mga kasinungalingan niya.
Sir, you said para lumabas ang katotohanan. So what's the truth po?
Ah, unang-una, sinabi na po ng P C A J of my non-involvement po dito sa mga negosyong ito. Ah, hindi pa po ako pinanganak. Ah, isa na po yan sa mga negosyo ng aking ah, tatay, ng aking ah, pamilya.
Halos lahat daw ng mga construction nga ngayon, Sir Bong, ng mga road constructions, under daw sa inyo po yung mga
Di yan na uh, totoo. So, nandiyan naman yung report. Tingnan nyo mabuti. Ah, in fact, ah, nasa, ah, I think, sa listahan ng P C A J, nasa pang eleven po siya sa buong Davao City. So, kung gusto kong ah, mag-influence po, sana lumabas na sila ng Davao City at ah, umabot na sila hanggang ah, ibang region. Ah, isa naman po ako sa malapit sa ating ah, Pangulo, pwede kong gamitin yung influence ko kung gusto ko po talaga. Pero wala po akong pinakialaman, hindi po ako nakialam, wala po akong kinausap ng mga taga D P W H. At ah, alam niyo po, wala, hindi pa po naging presidente ang ating ah, Pangulo, mayor pa lang siya noon, two thousand one po. Pinagbawalan ko ang, mismo ang aking pamilya kasi immediate ah, ah, family, kasi under po nila ito sa City Government of Davao.
family.
Pinagbawalan ko po silang pumasok at mag-bid doon sa City Government of Davao because I observed delikadesa.
So pero ngayon, Sir Bong, merong mga road constructions na under ng construction company ninyo or ano?
Ah, hindi ko na po alam kung ano yung mga sinalihan nila kasi hindi po ako nakikialam, hindi po ako nag-i-influence, wala po ako kinakausap. Kung meron po makapagturo na meron ako kinausap at nakikialam, nakialam po ako, I will resign immediately. Kung meron akong tinanggap, meron akong pinakialaman, meron akong kinausap, at nag-influence po ako para sa aking ah, pamilya. Hindi ko naman pwedeng ipagkait ang ah, sa kanila na magnegosyo. Yung negosyong yan ay hindi pa po ako pinapanganak.
Mm.
Nandiyan na po yan.
Okay, so sa ngayon yung family niyo po, merong ah pinasukan na negosyo nga ngayon under yung cons- mga road constructions and other mga Okay.
Ah, meron po, meron po. Matagal na, hindi, sabi ko nga, hindi pa ako pinapanganak, nandiyan dyan na sila sa negosyong uh, yan.
Mhm.
Ang tanong dito is, nakialam ba ako?
Okay.
Meron ba akong kinausap? Meron ba akong pinakialaman? Nag-influence ba ako? Wala po. Kung merong makapagturo, I will resign immediately. For example nga po, yung sa City Government of Davao, for fifteen years po, hindi sila nakapasok dyan sa City Government because I observed delikadesa. Eh, ito namang national, sa D P W H naman po, hindi ko na sila ma- mapigilan. It's a legal process. Sumali po sila sa bidding, nanalo po sila, kung nag-joint venture po sila sa iba't ibang construction, kaya parang it appears na lumaki kasi meron silang mga joint venture. Eh, paano maging malaki yun? Eh, isipin mo, ang kinwenta po nila for the past uh, ten years, ang pinag-usapan nilang another bloated na naman na storya. Kasi gan- ganun yun eh. Pag uh, political season na, alam mo, no, mer- mer- meron nag-uudyok sa akin na tumakbo, hindi naman ako interesadong tumakbong senador. Pero eh, papanahon na eh, siraan na. So, politically motivated and very malicious yung headline na yon. Isipin mo, billions in ten years. Eh, hindi naman, paano, paano maging top contractor? Hindi, wala pa nga sa top ten. Paano maging top contractor? Paano ko ipagkakait sa kanila yan? Ngayon, ang tanong ko sa'yo, Mister Trillanes, eh ikaw, pinagbawalan mo ba ang iyong nanay na habang sundalo ka? Pinagbawalan mo ba ang iyong tatay habang sundalo siya? Ipinagkait ba ng Navy na pumasok sila as supplier sa Navy ang iyong nanay? So, hindi pinagkait, di ba?
Mhm. Supplier ng ano, sir?
Pero, saan yung delikadesa mo dun? Ba't mo pinayagan? Ba't hindi mo pinagbawalan? Immediately, kasama mo. Navy ka. Navy, ang sundalo yung tatay mo. Nanay mo, supplier. Noon yun ha, I'm not speaking now. Pero, do you observe delikadesa?
Okay.
Sa mga supply sa Navy.
Gaya ng ginawa ko.
Ah, meron ata nagawa na.
Ikaw ang walang delikadesa. So ngayon, magpatawag ka na ng hearing bukas kagad habang nandiyan ka pa sa Senado. Mamaya, magtatago ka na. Paano ka magpapatawag ng hearing? Kung nagtatago ka na, alam mo, duwag ka eh. Duwag ka. Lumabas ka na dyan, papasundo kita. Tapos bukas na kagad, mag-hearing na tayo para magkaalaman na kung sino nagsisinungaling sa atin. Huwag mo akong itulad kay Calida. Kung si Calida ay sinasabi, sa, sabi ni Calida ay uh, when you become older, you become wiser. Ako po, hindi pa ako ganon katanda.
So, willing po ako, Mister Trillanes, harap-harapan, face to face again, second time around at mapapahiya ka.
Si uh, Vice Mayor Paolo Duterte, sir, at si uh, Attorney Mans Carpio nag-file na naghain na ng libel case against Senator Trillanes. Kayo po, may anong mga hakbang gagawin niyo po? May plano rin po ba kayo mag-file ng case against him?
Gusto ko harap-harapan uli, second time. Harap-harapan ulit tayo. Ginawa mo na yan nung first hearing dun sa Senate.
Mm.
Salamat at uh, free, sabi ko, free media mileage. Magharap-harapan ulit tayo. Antayin mo ako dyan. Gusto kita makaharap ulit. Huwag kang umalis.
Sir, uh, y- you were you're challenging Trillanes.
Okay.
What if mapatunayan na mali nga ang kanyang accusations? What's your challenge po sa kanya?
I will resign immediately. Pero pag hindi mo napatunayan, ikaw naman ang mag-resign kahit na ilang buwan na lang natitira mo sa Senado.
Sir, sabi niya hindi naman daw paghihigante itong ginawa niya sa inyo. Sa inyo po ba part pa rin ng revenge itong ginagawa niya?
Eh, dinadivert na naman niya ang atensyon eh. So, ako nga, I'm willing na humarap kaagad habang nandiyan dyan ka pa sa Senado. So, iset up mo na kaagad yung hearing bukas na kaagad. So, pakiusap sa mga senador, uh, patawag niyo na kaagad kami para magkaharap na kami ni Mister Trillanes bago ka magtago.
Kinikilala ka ng senatoriable ni P R R D, sir. Sa palagay nyo, may mga ano talaga to, connection din ito na sa pag, sinasabing pagtakbo nyo uh, sa election.
Hindi. Hindi naman po ako politiko, hindi po ako sanay sa ganitong mga usapan, pero haharapin ko po ito. Kasi ito na lang po ang natitirang puhunan sa amin ni Pangulong uh, Duterte. Ang aming uh, pangalan na never been involved in any form of corruption po. Kung merong makapagturo na pumasok ako sa any form of corruption, tumanggap ako, humingi ako, nag-corrupt ako, magre-resign kaagad ako bukas na bukas po.
Okay.
Any form of corruption na pumas, na pinasok, kung mapatunayan na pumasok po ako in any form of corruption, bukas na bukas po magre-resign ako. Ito na lang po ang natitira namin, ang pangalan namin.
Sir, this is not actually the first time that seemingly you were attacked by Trillanes. So that people would understand, meron ba kayong personal something ni Trillanes or yan ay dahil you're just with, you know, with the president?
Hindi. Wala, ex- expect, expected naman yan kay Trillanes eh.
Yes.
So, uh, inaatake niya si boss, tapos ako naman.
President, oo.
So, tinatawag niya na uh, duwag raw si boss. Sabi ko, eh, ikaw ang duwag, lumabas ka dyan?
Mm-mm. Mm-mm.
Lumabas ka dyan, duwag. Huwag mo akong itulad sa iyo, ikaw ang korap. At ikaw ang tumatanggap, hindi ako.
Sir, can you elaborate on that? Uh, what, what do you mean tumatanggap?
Ah, alam niya yan. Alam niya yan. Huwag mo ako itulad sa iyo, Mister Trillanes. Ikaw yung tumatanggap. At uh, someday lalabas rin yan kung sino yung mga bin- hinihingian mo.
Minention rin po yun ni President last speech niya, di ba? Na tumatanggap nga daw po si Senator Trillanes.
Lagi, nag-record lang ko.
So, basta yun lang, hinahamon kita. Prove it. I will resign. Pero pag hindi mo na-prove, mag-resign ka na sa natitira mong siyam na buwan sa Senado.
Sir, um, sorry for asking this, sir, so that people would understand lang din.
Ibang issue.
Uh, eh, yung sinasabi ba niyang family na involved, like how, how, ano yung, ano ho ninyo, yung first family po mismo niya doon?
Cl- closeness.
Or relative lang?
Ah, sinasabi niya po, yung tatay ko at saka yung half-brother ko. Hindi ko naman mapipigilan magnegosyo.
Alright, tatay and half brother.
Hindi pa po ako pinapanganak, meron na silang negosyo. Ang importante po rito, kung nakialam ba ako at nag-influence ba ako, meron ba akong pinakialaman na tao, kinausap na tao para po pagbigyan sila. Wala po. Because I observed delikadesa.
Alright. Okay.
Isipin niyo, fifteen years po, hindi sila nakapasok sa City Hall. Tiniis ko. Si, pinagbawalan ko sa kanila. At ito pang, ito ang sinabi ko sa kanila. Pag pumasok kayo sa City Hall, ako po ang aalis. At wala pa pong pre-, wala pa yung issue about presidency, pagtakbo ni Boss. Hindi pa namin naisip yung aabot siya sa ganitong posisyon. At aabot kami sa national. Because I observed delikadesa.
So like what they asked a while ago, sir, so you think this is also politically motivated, sir?
Ah, sigurado. Sigurado. Para, para siraan lang. Katulad nung nangyari noon sa hearing ng, uh, first hearing.
Brigade?
Si, para siraan lang, wala.
Yes.
Pagkatapos, wala silang na-prove. So wala naman po talaga akong kinalaman. Kaya nga, harap ko ang taong bayan. Any form of corruption na, na-involve po ako, merong makapagturo, prove it, I will resign po.
Okay.
Are you expecting more attacks from him po, sir?
Ah, of course, this is political, uh, season na. Papunta na yung, uh, papunta na yung, uh, filing, papunta na yung campaign.
Mm-mm.
So, they consider me as, uh, kandidato, though I'm not interested. Eh, sinasali nga nila ako, so sali na lang ako.
Sasali na kayo, sir?
Depende kay Presidente.
Sir?
He already endorsed you, sir. Di ba in-endorse ka na niya?
Eh, siyempre, happy ako na in-endorse ako ng uh, presidente. Pero sabi ko, I leave it to the wisdom of the president kung uh, saan po ako mas makakatulong. Basta patuloy lang po ako sa aking uh, trabaho. Paano po ako makapagsilbi sa kanya, makapagsilbi sa taong bayan.
So what's the President's reaction, sir? Now, kayo na rin po. Itong may mga nagpupuntahan na rin ho ng mga supporters. In fact, kahit yung hindi ho yung mga Magdalo, yung, you know, the opposition flock to Senate to show support for Senator Trillanes?
Ah, uh, expected naman yun. Akala nila na uh, to show support kay Trillanes, nag nagkaisa siguro sila, yung mga ayaw sa ating uh, Pangulo.
Mm-mm.
So, sa mga hold-upper, mga drug lord, pumunta na kayo doon. Sa Senado, suportahan niyo na si Trillanes.
Sir, can we ask you about yung sinasabi ni President na yung destab? Although dininay na po yan ng L P, ng N P A, at saka mismo ni Trillanes, pero an-, sa inyong pag-uusap, anong naging basihan ni Presidente doon, sir?
Ah, uh, sinagot na po yan ng uh, ating uh, Pangulo. I'm not authorized to speak in behalf of the President, pero sinagot na niya yan.
Ah.
At uh, siyempre, ang ating Pangulo ay marami pong uh, siyempre, presidente yan. So, na, lahat ay nakakarating sa kanya ang uh, reports.
So he has basis for saying that, sir.
Meron po. At, at meron po.
So basta pag pinatawag kayo sa Senado, sir, talagang handang-handa kayo.
Sir, if...
Truly.
Bukas na nga eh. Gusto ko nang pumunta eh para magkita kami. Bukas na bukas. Sana patawag na niya ako bukas kaagad.
Sir, uh, you have something to say sa military? Na, although the A F P has spoken already, pero pa-, parang meron siyang indirectly panawagan. We know you're close to the military also. Ano hong appeal mo if there's any?
Ah, uh, alam ko po ang ating mga uh, Armed Forces of the Philippines are very professional. Uh, they follow chain of uh, command at uh, alam naman po nila kung gaano sila kamahal ng ating uh, Pangulong Duterte. In fact, uh, siya lang po yung Pangulo na talagang makikipagpatayan, makikisama sa sa giyera. Sampung beses po kaming pumunta sa Marawi. Parati kong naririnig sa kanya, sabi ni Pangulong Duterte, "Bong, sama tayo dito sa kanila. Kahit anong mangyari, giyera, mamamatay na tayo kasama sila." Ganon kamahal ng ating Pangulo ang ating militar, ang ating mga kapulisan. Kaya ganon rin po, alam ko po na ganon rin kamahal ng Armed Forces at ng P N P ang ating uh, Pangulo.
But why would he entertain even that idea of destabilization, sir? But definitely, yung sinasabi ni Presidente, that is something that would not come from the A F P po.
Alam niyo, maraming mga Ah, masyadong apurado ang mga desisyon, nagmamadali. Sinabi ko na noon na pagka, pagka two thousand twenty-two, uwi na rin ang ating uh, Pangulo sa Davao. At huwag kayong mag-alala, wala naman ibang hangarin ang ating Pangulo kundi pagsilbihan kayo at para sa kabutihan ng uh, bawat Pilipino dahil mahal namin kayo.
Okay. Sir, yung bang speech niya para bukas, is it biglaan, sir?
Yes.
Because it was already announced by Malacanang a while ago, in this morning.
Ah, meron lang siyang konting uh, i-address or usual uh, press con uh, issues the day or issues of the week na uh, dapat niyang i-address lang po.
Okay. I- will there be an important announcement na kailangan tutukan ng sambayanan?
Announcement.
Ah, lahat naman ng sinasabi ng ating uh, Pangulo ay importante po. Uh, it will be addressed to the nation, to the people.
Um, sir, biglaan yon. Ba't, ba't biglang nag may, may ganun, sir?
Ah, siguro na miss lang niya ang media na harap-harapan sa kanya.
So, ah, it's, it's just a press con, sir. Hindi naman yung, like, he would be addressing to the Filipino people in ano?
Ang plano nga, si Attorney Panelo ang kanyang uh, co-host. Tatanungin ko mamaya kung matutuloy yon.
Okay.
So, medyo magiging uh, showbiz type po ito na press con.
Parang yung program niya before, sir, local. Parang ganon. Yung parang gikan sa masa para sa masa.
Oh, pero yung idea ni Attorney Panelo, yung concept, so it will be uh, glamorous uh,
Mm-hmm. So, it's a Q and A, sir.
discussion
Mm. Sir, saan gagawin to, sir?
sa Malacanang.
Sa Malacanang.
Ah. Late afternoon bukas.
So, antayin niyo po ang attire ni Attorney Panelo.
<laughs>
Ano yun, sir?
Hintay daw yung attire ni Attorney Panelo.
Okay, yung attire. Okay. Okay.
Sir, yung mensahe niyo lang po kahapon, yung ah, hindi niyo nadaluhan na activity, so sa grandparents sa
Hello, Sir Ace.
Ah, alam niyo, kahapon, from Jordan,
Sir, biglaan yung pag-ano sa amin dito kasi yung live, hindi naman sanay dito, dito sa Davao.
landing kami ng uh, Davao.
Nagsurigao pa.
Nakihitch po ako papuntang Manila kasi nabalitaan ko may nasunugan doon sa Santa Cruz, Manila.
Sir, hindi pa naman lumalabas. Hindi pa kayo suspect, sir.
Ang daming mga Bisaya. Punta naman ako ng Navotas, may nasunugan.
Sige, sige, sir. Ano yung mag-say twelve na ito muna ako, sir.
So pumunta ako ng Palawan para i-inaugurate yung uh, Malasakit Center. And then pumunta po ako ng Bacolod. Pagdating ko ng, papunta na sana ako ng uh, Surigao, sira yung uh, runway.
Sige, sir, na sir kasi
So Naglanding na lang sa Butuan and then nag-byland na lang po ako. Kaya dumating po ako na, ng Davao ng alas dose na ng uh,
Naalala ko.
Oh my God.
gabi.
Tatakbo ba ulit si
Hindi ko na
Ang
Trillanes ngayon?
talaga
tagal nun.
Tatakbo ba ulit si Trillanes ngayon twenty nineteen?
uh, kinaya. Pero gustong-gusto ko talagang gawin.
For Senate, hindi. Kasi di ba last term niya na.
So last term niya, so he has to wait for three years more, ano?
Anyway, yung Malasakit uh, Center naman po ay papalakasin pa namin. Uh, meron tayong Malasakit Center na na-inaugurate sa Palawan. At makita mo, marami talagang mga pasyente doon na nangangailangan ng tulong. Sa Bacolod naman.
Parang pa, hindi ko alam, parang Congress yata yung tatakbuhan niya.
At uh, magkakaroon tayo ng priority lane uh, para sa mga senior citizens at saka sa mga P W D po, para hindi na po sila mahirapan.
Parang switch yata sila nung Alejano.
Senior citizen po, kasi alam niyo naman, tayo ang kultura ng mga Pilipino, pag matatanda na, uh, siyempre papasok talaga yung sakit. At yung mga anak natin, hindi, ta- hindi matiis na tutulong talaga. Magchi-chip in, chip in pa ang mga yan para magpapagamot sa kanilang mga magulang. Itong programa na to, to unburden na ma- dun sa mga anak na meron na ring mga anak na binubuhay po. So priority natin ang mga senior citizen dito sa ating uh, Malasakit uh, Center po.
May parang card yan, sir, malasakit.
Opo, meron bibigay sa kanila sa mga senior citizen.
Parang
Ipapakita nila, tuturuan sila. It's a one-stop shop in coordination with uh, PhilHealth, uh, D S W D, D O H, uh, PAGCOR, P C S O, until maging zero po yung uh, balanse nila. Uh, para makalab para sa mga pasyente po na nangangailangan po.
Sir, I hate to ask you this, pero there was a law lecturer from Adamson yata kanina. Ang sabi niya, mukhang nagiging campaign manager patuloy ni Trillanes si President Duterte. Pinapasikat lang niya. Trillanes for President?
Alin? Sa
Sa si, si Trillanes na raw ang susunod na presidente, parang pinapapogi lang lalo ni President Duterte daw. Parang nagiging campaign manager pa siya ni Trillanes ngayon for his presidential bid.
kahit uh, any, anyway, karapatan niyo po yun na uh, tumakbo. Hayaan na lang po natin ang uh, sambayanang Pilipino. Uh, kung kontento po kayo sa administrasyon ni Pangulong Duterte, let the people judge po. Kung sa tingin ninyong uh, gumanda yung buhay nyo, sa tingin ninyong safe po ang mga anak ninyo umuwi sa gabi, nakaka, may peace of mind kayo. Sa mga O F W natin, nakikitang-kita ko po sa kanila na talaga masaya sila nakikita ating Pangulo dahil alam nilang ginagawa ng ating Pangulo ang lahat. Alam mo, nasa ibang bansa, malayo, iniisip mo yung mga anak mo eh, kung safe ba silang umuwi, nag-aaral. So with President Duterte, alam kong uh, meron silang peace of mind. Kaya kahit anong gawin yung paninira, ganun pa rin po ang popularity ng ating Pangulo. Kasi alam ng mga taong bayan, alam ng Pilipino na ang ating Pangulo ay nagtatrabaho lang po para sa inyo. Sa tanong mo about Trillanes, pwede naman siyang uh, tumakbo. Kung sa tingin ninyong karapat-dapat siya, Uh, hindi na siya kailangan ipapogi kasi hindi naman nasisira yung buhok niya.
Sir, if if ever lang, although we understand it's his last term now, kung, are you still willing to work with him given the chance na magkasalubong kayo sa Senado? Not on an investigation. Kayo ni Trillanes, sir. Paano kung next year, eh pares na kayo nasa Senado, sir?
Kung
<laughs> how, how do we, ano that?
ah hindi po kami, hindi hindi ho hindi ho kami pwedeng magkasabay kasi unang hindi ho kami pwede magkasabay ni Trillanes sa Senado kasi unang-una tapos na yung term niya.
Or, or after nung term niya? Three, three. Opo, pero after three, pwede siya ulit, ano, sir?
Di ba? Pangalawa, hindi naman ako tatakbo. Paano ako maging senador?
Okay.
Di ba? So anyway, kung may iba ang ihip ng hangin, siya naman ang ipapatawag ko.
<laughs>